Hola from Barcelona! Today, nakalibre na naman tayo ng hapunan. Ipapakita ko sa inyo kung paano at gaano kadami nakuha namin kabute. Bibisitahin na rin natin ang isang restaurant sa bundok na puno ng mga Filipino. At kakalad ka rin kong isa doon para makajackpot tayo. Kahit mahal ay go, ipamigay na rin natin ang ilan sa iba. Pwede naman ulit bumalik sa montanya. Lulutuin na rin natin at ihahain para kay Lola Mercy at sa buong pamilya. So tara na. Kapag Monday, day off ng aking asawang si Chef Jama. Kaya usually, isinasantabi ko na lang din muna ang aking mga trabaho para makapag-bonding kaming dalawa. Gusto sana namin masolo ang araw. Pero kinaumagahan, nagsusuka naman bigla itong panganay naming si Julia. Walang lagnat, ubo o sipon. Masakit lang daw ang tiyan niya. Kaya di ko na siya pinapasok sa school. Pero 1 hour after, patalon-talon na siya. Kaya sige kako, ituloy na natin ang pangunguha ng kabute. Expert din kasi si Julia. 11 a.m. na ngayon dito. Bumili nga lang kami ng tinapay, cheeses, fruits at ilang dried meats na kakainin sana namin sa gitna ng bundok. Medyo gipit kasi kami sa oras. Kailangan at 5 p.m. dapat nasa bahay na kami para sunduin sa school yung isa naman naming anak na si Jana. Habang kami nasa supermarket, etong si Julia naman ay nakiusap sa akin na bilhan daw namin ng pagkain yung homeless na matandang babae na nakita niya kanina sa daan. Sobrang tuwa niya sa pagtulong, hindi niya maiwasan magtalon-talon. After magpa-check up ng lalamunan itong si Chef Jama, ay nagkita na kami. May pasalubong na cookie na may nakasulat na amor. Ang cheesy talaga niya, may palablab pa. Pero bakit binato? Okay na sana. Fast forward, andito na nga tayo sa bundok. Pero bago ang lahat, dadaan muna tayo sa isang restaurant para magkape. And dahil sa social media ay may nakilala akong isang Filipina. Mona Lisa ang pangalan niya. Binisita niya ang shop namin noon. At nabanggit nga niya sa akin na meron silang restaurant kung saan kami nangunguha ng kabute. Kaya naman today, naisipan kong daanan at bumati sa ilan nating mga kababayan. Una ko nakilala ay si Ate Gigi na 28 years na daw na nagtatrabaho dito. Putol-putol nga yung kwentuhan namin kasi busy-busy siya sa pag-arrange ng lamesa para sa darating na tanghalian. Sunod si Ate Ana. Tulad ko, ay taga Batangas din daw siya. Kasama buong pamilya na kumakayod dito para matupad ang mga pangarap nila. Habang kami nagkakape, dumating na rin si Mona Lisa, ang asawa ni Chef Pep na may-ari nitong restaurant. Inikot niya kami sa loob at naikwento niya nga sa amin na 70 years na daw ang family business na ito. Third generation na daw ang asawa niya dito. Ito nga pala ang pangalan ng restaurant nila, La Falda del Montseny. I-save mo na at baka isang araw mapadaan ka. Dinala niya kami sa pinakamagandang part ng resto. Ang mga hali-haligi ay gawa sa matitibay na bato. Ang kisame ay gawa sa kahoy, punong-puno ng mga vintage wine ang taas. Ang fireplace ay binubuksan nila kapag ang panahon ay malamig na. At sa bintana ay natatanaw ang malaking parking nila sa likod.
Es Jilin, es su marido Jaume.
Ipinakilala niya rin sa amin ang ilang miyembro ng kanyang pamilya. At ipinasyal na rin kami sa kusina kung saan busy-busy si Pep ang asawa niya. Umabot kami hanggang likod ng resto. At doon ko na-meet ang mga iba pang Pilipino. Napaka-generous talaga ng mga kababayan natin. First time pa lang namin magbabanding ni Mona, eh may regalo na agad na kape sa akin. Dahil unang bonding namin ito, medyo nagkakahiyaan pa. Pero nung nakakita na kami ng maraming kabute, kami ay naging close na. Pareho pala kami ng hilig ni Mona. Para kami mga batang na-excite tuwing nakakita ng kabute. May nadulas sa sugatan pero tawa lang kami ng tawa. Yung kahit madumihan, eh wala kaming pake.
Ano guys, puro gasgas na yung braso ko. Puro senyor ang tawag dyan. Laki, ang laki. Wait guys, tingnan. Eh, nakikita niyo ba? Aray ko, putik. Aray ko. Scissor mushroom yan. Take it, Julia. Come on. Dito na.
Ayan, nice! Ayan ang, oy, parang itlog talaga. Ayan, ang ganda, girl. Ayan, Sips! Kunin mo, Julia, go. Nakapagod na. Let's go, let's go, let's go. Ayan, Sip. Aray ko. <laughs> Oh my God! Ano, porcini? Oh my God! Sino? Porcini, Seta! Oh, Sep, Sep! Why, why? Ah! Ay, Diyos ko. Madulas.
Tatlong tipo lang ng mushrooms na nakita naming edible dito. Itong tinatawag na Ous de Reg, Huevo de Rey o Amanita caesarea. Caesar's mushroom naman in English. Matingkad ang pagka-orange nito kaya sa malayo pa lang kitang-kita na namin. Kapag tumutubo pa lang, para itong itlog. Kaya siguro tinawag din itong huevo de rey o itlog ng hari. Ang tangkay nito ay may singsing at ang tekstura ay medyo firm kapag bata pa at medyo spongy kapag bumukaka na. Maliit lang itong aming mga nakuha. Pero pwede ka makakita na mas mahaba dito no maabot from 8 to 20 centimeters kung sinuswerte ka. Mas mahal ito kung bibilhin nyo at ikukumpara natin dito sa porcini. Pwede umabot ng $100 ang isang kilo. Pwede pala akong yumaman dito. Sige, next week babalik tayo. Porcini naman itong isa, ceps kung tawagin dito sa Catalunya. Mas masarap ang lasa nito para sa akin. Kahit igisa mo lang with salt and pepper, ay waging-wagi na. Sa dami na amin nakuha, ay ginamit ko ng hoodie ko. Si Chef Jama kasi may dala ng basket, ang layo-layo niya. Hindi ko kasi na-expect na makakuha kami ng ganitong karami. Kaya sa next balik ko, tig-iisa na talaga kami. Kung di siguro namin kasama si Mona, baka kalahati lang aming nakita. Isang oras at kalahati lang, inapuno na namin isang basket na bitbit namin. Hindi na rin kami nagtagal kasi mga gutom na at napagod na rin kagad sa akyat baba sa bundok. Kita niyo naman si Julia, parang gustong matulog na. Yung plano sana namin picnic sa bundok ay hindi natuloy. Inimbitahan kami ni Mona sa bahay nila. Dahil wala na kaming oras pang magluto, ay kumuha na lang siya ng ilang pagkain sa resto nila at sa bahay na lang niya kami kumain. Etong canelons ang isa sa specialty ng kanyang asawa. Pasta tube siya na may lamang karne sa loob. Bechamel ang sauce at may melted cheese sa taas. Ipinatikim din niya sa akin ang kanyang napakasarap na pinakbet at syempre may kanin dapat ito. Sobrang nagustuhan din ni Chef Jama nyo. Mabilis lang naging bonding namin, pero nakabuo agad kami ng isang magandang memorya.
Salamat. Kain na.
Dumiretso na kami sa school para sunduin na si Jana. At dito sa park, nakita na rin namin sa mga kaibigan namin ang mga nakuha naming kabute. Ipinamigay namin ng iba. At nagtabi na rin ako ng ilan para sa isa ko pang kaibigang Pilipina. Every Monday, itradisyon namin ng biyenan ko na maghapunan sa bahay nila. Ayan nga, nakaabang na siya dyan. Excited sa aming magiging ulam. Tuwang-tuwa rin si Lola Merce. Nung kabataan niya daw kasi, favorite niya rin manguha ng kabote. Hinugasan na namin lahat at binalatan. Tulong-tulong na kami buong pamilya kasi matrabaho talaga siya. Akala ko talaga sinuwerte na kami ng bongga. Pero ilan sa ating mga kabote may konting uod na. Pero marami pa rin naman ang natira. Ganito nga palang paghugas ng Caesar's mushroom. Alisin mo daw itong puting pinagsibulan niya. Isa sa paborito namin gawin sa porcini ay ang risotto. Pero nag-request itong mom-in-law ko na pasta na lang imbes na kanin ang lutuin namin. Igigisa mo lang sa kawaling walang mantika ang porcini. Maglalabas ito ng tubig at kapag naiga na, saka mo lalagyan ng olive oil, salt, and pepper. Magdagdag ka na rin ng garlic para mas malasa. Nag-add lang dito si Chef Jama ng caramelized onion na binebenta ng friend niya. Kapag luto na ang pasta, pwede na mag-add ng butter for extra flavor, pero optional ito. Sa parmesan cheese ay swak na swak na.
Ganito naman ang ginawa niya sa Caesar's mushroom. Ginisa niya rin sa kawaling walang oil at nung naiga na, saka siya naglagay ng olive oil, salt, and pepper. Akala ko nga tapos na siya dito. Marami pa palang pakulo si Chef Jaume niyo. Pinirito niya yung egg white at itinabi ang yolk. Tatadtarin niya yung egg white at ipapatong sa kanyang ginisang Caesar's mushroom. Lalagyan niya ng salt ang yolk at ibi-beat, tapos ayan na, sobrang sarap nga naman. Ito naman ang dish para sa mga tamad magluto. Pwede niyong gawing carpaccio ang Caesar's mushroom. Slice nyo lang ng very thinly, lagyan ng salt and pepper, olive oil, lemon juice, at parmesan cheese. Ayun na, lasang gubat siya. Char. Ang lasa niya ay medyo manamis-namis na parang lasang kastanyang hilaw o hazelnut. Perfect din siguro ito kung ihahalo sa salad. At ayan na, kainan na. Bukod sa mga kabote dishes natin, ay naglabas din ng cheeses, bread, tuna, at croquettes ang aking biyenan. Sobrang sarap ng mga niluto ng aking asawa. Enjoy na enjoy ang buong pamilya. So siya, tatapusin ko na ang kwento ko. Hanggang sa susunod. Adios!